May gagawin tayo ito. Uh, speaker or woofer ng Devant. So ang naging problema nito, sabi ng customer ay mahina daw yung tunog. So naka-volume na siya pero mahina pa rin yung tunog niya. Bali ito yung pinaka-ampli lang niya. Yan. Maliit lang siya. Uh, unang sira pa lang niya ito. You know, sarado pa yung selyo nito. So buksan ko muna siya. O, buksan natin. Ito yung lock niyan, tornilyo. Ito, nabuksan na natin siya. So ang naging problema ay pag ganitong unit ang gagawin nyo, una nyo lang i-check yung volume control na yan. So mas maigi kung palitan nyo na. Pag matagal na kasing nagagamit, talagang nasisira yung control na yan. Tapos may isa pang control yan dito, ito. Yan, nasisira din yan. So papalitan din natin yan. So ito, ang problema dito sa control na ito ay isang diretso lang yung pin niya, no? So kailangan mo pang i-convert sa ibang volume control ito. So gagawin natin yan. Kasi ito, wala tayong ganitong volume control. Okay, babaklasin pa natin to buong unit para lang magawa natin tong problema dito. Okay tayo ng wiring. So yung ground natin ito. Ayan. Ito yung off. Ito yung on niya, yung lakas. Ito yung hina. Okay. So ito yung ground. Ayan. So pagdating naman dito, ayan. Ito yung ground natin. Ayan. Tapos ito yung out natin, yung dalawa. Or pwede din ito yung in natin, dalawa. Ayan. Pwede din ito yung out. Uh, malalaman nyo naman pagbaliktad yung kabit nyo kasi yung volume nyo, uh, wala namang magkaiba, no? Wala namang problema. Pero mas maganda kung yung out niya ay yun yung nakakabit sa ground, yung katabi ng ground, yung out niya.
Oh, sige, sige.
Okay, so ito. Uh, input, tapos ito yung out natin. So, input, uh, galing sa likod ng ating woofer, ay ito yung in, papasok dito. Tapos yung out niyan, papasok dito sa out din ng output na ito. Tapos, dito, in ng ating volume. Tapos yung out ng ating volume, ito yung dalawa. Okay, so ito yung katabi ng ground, yun yung out natin. So pagdating dito, yan. Ito yung ground natin, ito yung out natin, ito yung in natin, dalawa. Okay? Okay. So ito na, yan. So yan na yung pwesto natin. Ito yung ground natin. Ito yung out natin, tapos ito yung in natin. Yan, left and right din yan. Yan. So ganito na yung position ng ating volume. Okay, kasya naman yan. Tapos ito, bawasan na lang natin to. Okay, kabit na natin to. Okay, so ito yung speaker na maliit. Tapos ito rin. Tapos yung dilaw natin, yun yung bass natin. Okay. Yung kuha tayo ng tugtog na no copyright. Okay, search lang tayo, no copyright. Okay. Kunin din natin yung sounds ng bass. Yun, tanggalin natin to. Yan.
Diba? Lakas na. So, ganun talaga mga problema ng mga ganitong woofer, ng lalo-lalo na tong brand ng Devant. Sakit yan ng mga ganitong brand. Ang naging problema lang niya, uh, mahina. Mahina mo, mahina na yung sound. So, ang gagawin niyo lang, papalitan niyo lang yung volume. Tapos, yung volume din dito sa bass niya. So, itong volume na to, master natin to. Tapos, ito naman yung sa bass na volume niya. Okay? So, ayos na siya.